Mga kapuso, singkwenta y kwatro anyos nga iloy, nagapang-adopt sa mga layaw nga ido sa Iloilo City. Mga grasya nga nabaton sini, ginahimo inspirasyon agud matagaan sang puluyan ang mga ido nga napabay-an. Yaring balita nga aton gintutukan. Ilistaran, pagkaon, kag walay tupo nga pagtatap sang isa ka fur parent. Ini ang pila lang sa nahatag kag ginapamatsyag sang singkwenta y kwatro anyos nga Ilongga fur parent sang Barangay San Antonio Molo, Iloilo City sa mga ginpang-adapt sini nga mga puppies humalin twenty thirteen. Ang mga ido ang nagahatag sang kalipay sa iya kabuhi.
Ako giniga hands-on, aga kag gabi napakaon ko sila. Ang mga poop nila ako ginaga-clean. So kumbaga do, sometimes gaano family ko sa ako nga, ah, sige, tani nag-ido na lang kami para katilaw man kami Karne Norte, amo na bala.
Apang si Cheryl sang una, hindi pa isa ka dog lover. Nagtubo lang ang pagpalangga sini sa mga ido sang nagabot ang cute puppy nga si Cotton, nga ila na karon na pasuksukan sang manami nga panapton kag ginabutang sa stroller. Apang ginako ni Cheryl nga dako nga pagpanghangkat ang pagmentenar sang ilistaran kag mga pagkaon sa mga pinalangga sini nga ido. Gani sang nakabaton ang pamilya sini sang financial blessing subong nga Paskwa, handom sini. Mas panamion pagid sini ang ginatiniran sa mga ginatatap nga ido. Amo man nga madamo pagid nga mga ido ang iya ma-rescue.
If I have a place na gid ya, nga nga pwede ko sila ibutang to set them free there, nga nga maging happy sila nga wala may gasakit sa ila, na bastante sila. That's what I want. That's what I want gid ya.
Para kay Cheryl, ang pagpalangga subong nga Paskwa ang hindi lang dapat ipabutyag sa mga nagakinahanglan nga katawhan, kundi pati man sa mga kasapatan, ilabi na ang mga napabayan sa dalan. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, One Western Visayas.